Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Napakalaking biyaya ang magkaroon ng regular na trabaho sa pamahalaan sa Pilipinas. Sa gitna ng pabago-bagong takbo ng ekonomiya at kompetisyon sa merkado ng trabaho, ang pagkakaroon ng permanenteng posisyon sa gobyerno ay nagbibigay ng matatag na seguridad, maayos na benepisyo at mas malinaw na landas sa karera. Hindi lahat ay nabibigyan ng ganitong pagkakataon, kaya't maituturing talagang swerte ang isang taong nakapasok at naging regular na empleyado sa gobyerno. Kapag regular ka na, ay hindi ka na basta-bastang matatanggal maliban na lang kung may mabibigat na dahilan, pero dumadaan pa rin ito sa tamang proseso. May standardized salary system ang gobyerno batay sa Salary Standardization Law, kaya malinaw ang sahod at may regular na dagdag taon-taon. Kapag nasa gobyerno ay kumpleto ang benepisyo, kagaya ng GSIS, PhilHealth, Pag-ibig, year-end bonus, mid-year bonus at iba pa. May mga ibinibigay pa silang allowances depende sa ahensya. Ilan lang ito sigurado sa mga kagandahang benepisyo na nakita noon ng kakapasok lang na government employee ng DPWH na si Civil Engineer Henry Alcantara. Nagtapos siya ng engineering sa University of Santo Tomas. Nagsimula siya sa Department of Public Works and Highways o DPWH noong 1994 bilang casual job order employee. Mula laborer, engineer, ay unti-unting umakyat ang posisyon. Noong 2019 ay itinalaga siya bilang District Engineer ng Bulacan First District Engineering Office. Minsang nagsilbi rin bilang Officer in Charge o OIC Assistant Regional Director para sa Region 4A bago siya tuluyang ma-relieve. Sa madaling salita, isa siyang matagal ng kawani ng DPWH mula sa mababang posisyon hanggang sa umakyat ito. 2025, sumiklab ang investigasyon sa mga flood control projects sa Bulacan na tinaguriang ghost projects. Ibig sabihin, may pondo ang gobyerno pero walang gawain o infrastrukturang naitayo. Siya ang may responsibilidad bilang district engineer noong naaprubahan at binayaran ang mga proyektong ito. Isang halimbawa ay ang isang proyekto ng Reinforced Concrete River Wall sa Barangay Biel sa Baliwag na may kontrata na 55 million pesos na kinilala bilang ghost project. Si Alcantara mismo ang nagpirma ng Certificate of Completion para sa proyektong ito. Inamin niyang hindi niya personal na tiningnan o na-verify ang aktwal na paggawa sa pagdinig sa Kongreso at Senado. Lumabas na may sistema ng kickback. Ayon kay Alcantara, may proponent share na 20 to 30% na hinihingi mula sa mga proyektong ipinapasok sa budget. Ang pera niya ay ibinibigay sa ilang mambabatas at nakalink na mga opisyal bilang kapalit ng pag-aproba. Sa kanyang testimonya, inilahad niya na bahagi ng mga ghost at anomalous projects ay sadyang walang aktwal na konstruksyon. Sa madaling salita, base ang mga transaksyon sa papel, May kontrata, may bayad, pero wala namang pisikal na gawa o kung hindi naman kaya'y kulang o substandard. Siya bilang leader ng distrito ang may pananagutan sa pag-aproba at pagtanggap ng mga naturang proyekto. Noong September of 2025, ayon sa utos ng kalihim ng DPWH na si Vince Dizon, formal na tinanggal si Alcantara sa serbisyo. Siya rin ay pinarusahan administratibo. Napatunayang nagkasala sa mga kasong disloyalty to the Republic and Filipino people, grave misconduct, gross neglect of duty, at conduct prejudicial to the best interest of the service. Bukod sa pagtatanggal, ay binigyan siya ng permanenteng diskwalifikasyon. Hindi na siya maaari muling humawak ng anumang pampublikong posisyon. November 28, 2025, sa ilalim ng patuloy na investigasyon ng Department of Justice, nagpasa si Alcantara ng 110 million pesos in cash bilang restitution o pagbabalik ng bahagi ng kanyang kinita mula sa anomalous projects. Ayon sa DOJ, ang 110 million pesos ay bahagi lang ng tinatayang 300 million pesos ill-gotten wealth na natukoy mula sa kanyang deklarasyon sa mga anomalous projects na kinasasangkutan niya. Si Henry Alcantara ay provisionally admitted sa Witness Protection Program habang tumutulong sa investigasyon at posibleng pagproseso ng mga kasong kriminal. Batay sa sarili niyang pag-amin at sa ulat ng DOJ, tinatayang may 300 million pesos siyang iligal na nakuha sa mga anomalous flood control projects. Nilinaw ng DOJ na ang pagbabalik ng pera ay hindi nangangahulugang automatic na malinis na ang kanyang pangalan. Ang amnestiya ay limitado lang sa mga kasong inamin niya at sa mga transaksyong ibinalik niya. Kung may iba pa siyang sinalihang anomalya o hindi na nailahad pa, ay maaari pa rin siyang maparusahan. Mahaharap si Alcantara sa mga kasong administratibo at kriminal. Para sa administratibo, ito ay disloyalty to the Republic, grave misconduct, gross neglect of duty, conduct prejudicial to the best interest of the service. Bunga nito ay ang dismissal at permanenteng diskwalifikasyon sa serbisyo publiko. Sa kriminal na kaso naman ay maaaring makasuhan siya ng kasong plunder o malversation, graft, conspiracy. Bukod doon, lahat ng ill-gotten wealth assets, investment at iba pang kaugnay na ari-arian ay ifo-forfeit pabor sa Estado ng Pilipinas. Kapag mapatunayan sa korte na guilty si Henry ay siguradong reclusion perpetua o habang buhay na pagkakakulong ang naghihintay sa kanya. Ilan taon man siyang nagpakasasa at naging masaya sa yaman na kanyang nakulimbat mula sa pera ng bayan, pero sa huli ay pagsisilbihan rin pala niya ito sa kulungan dahil sa kanyang kasalanan.
In high spirits kasi nga excited din siya na ibalik talaga tong pera to kasi nga parang sabi niya ito na lang ang matutulong niya para sa bayan. So gusto rin niya naman ibalik talaga yung mga nakuha niya.
Ito ay pagpapapakita ng kanilang good faith.
Kasi sinasabi, di ba, pag nag-state witness, Mr. DOJ, narito po kami, gusto po namin tulungan ng gobyerno kasi nagsisisi na po kami. Oh, dyan sa sinasabi mong pagsisisi, meron ka bang kinita? Opo, kumita po ako ng ganito. E teka, hindi naman sa'yo yan. Ibalik mo sa bayan. Ito po ay bahagi, isang bahagi, isang hakbang para po makamit natin yung katarungan. Kasi ang pagbabalik ng nakaw na pera o perang hindi kanila, pera po natin to eh. This is recovery of the people's money. Sinabi niya, halimbawa, nag-deliver ako ng ganto. Diba? Nag-deliver ako ng total na 1 billion pesos. At dito po sa deliver ko ng 1 billion pesos, meron po akong kinitang 2%. Inuuri namin yung salaysay, kung makatotohanan o hindi, at doon ho namin binabase yung restitution.
Tapos na ang mga maliligayang araw niya noon. Lumipas na ang mga memorya niya noon kung paano niya nilustay at nagpakasasa sa pera na kanyang natira. Ngayon naman ay oras na para sa kabayaran. Pero ganun pa man, si Henry Alcantara ang kauna-unahang nagsauli ng perang kanyang ninakaw sa kaban ng bayan. Ang tanong, kailan kaya magsasauli ang ibang magnanakaw?
Ayon sa DOJ, magsasauli rin ng pera si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na abot sa 1 bilyong piso.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.